Ayun po, additional ano po tayo ngayon. Ako po may silupin sa ulo. Oh. Pag sombrero ho, nababasa. Kaya ho silupin yan para ganito. Ngayon po ay ano po, additional 1 kilo kangkong po. Yan. Ngayon po, ang ating pong kangkong na ito ay magiging batch number 3 na po. Gawa po ng ito pong kangkong natin ito, pagka tayo nakapag-establish po ng punla natin, ang gawa ko po ay ano, yung pungos. Pungos method. Pero yung iba po, kung mapapansin nyo po, siya ay yung bunot kasama yung ugat. Kaya ho, para po sa aking obserbasyon, yung mga nauna natin, yung batch number 1 natin na kangkong, siguro po kung di ako nagkakamali, mga 10 harvest na tayo dong umulit, yun pa rin po yung nagiging sibol niya. Oho. Every adjust na tayo, every 15 days to, or 20, pagka-harvest natin, pwede na uli. Or bumaba pa man po, basta yan po yung nagre-range ng araw. Ay di ngayon po, ibig sabihin po, kung nakapagtanim na tayo, para naka-establish na po yun doon. Pero nasa sa atin po ang desisyon kung papalitan na natin yung puno para siyempre po mas bago, mas makarbo. Ano, yun lang po yung pagkakaiba noon. Pero sa harvest po naman yun pa rin. Yan. Ngayon po ay di ito na uli. Yan, sama-sama po tayo katay makapagpunla uli. Yan na ho yung ating nagawa na punlaan. Tamang-tama po at maano ang panahon. Chinese kangkong po ito. Para lang po tayo naghasik ng ano, ng pechay. Oho.
Take me to the moment when and a glory night. La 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 to the night. In a way of change. Po, kung mapapansin po natin, may trellis ito. At ito ho ay pinunlaan natin ng pipino ba ay hindi tumuloy eh. Ay sabi ko baka hindi batol. Kaya ho, hinayaan ko na lang yung trellis. Sinabayan na rin po natin yung pagkabasa ng ano, ng lupa. Okay na ho, may sabog na po yan. Yan po ay kung pansin natin na brown na brown pa. Update ko na lang po kayo oh, at ganito rin po naman ang mangyayari niyan. Pakita ko po sa inyo yung batch number 2 at ng batch number 3 po natin na ano, na kangkong. Yan na ho yung batch number 2 natin na kangkong. Oh. May mga ilang na-harvest na rin po dito. Yan, oh, dito. Tapos dito yung bandang nauna. Yan. Ito na ho.
Tapos ito pa po yung mga next i-harvest. Yan po ay nung isinabog natin. Yan po lahat ay brown na brown. Oh, walang pinag-iba doon. Tapos ay sumibol na yung maliliit. Tapos ay yan na. Ito na yung stage na ready to harvest na po. Hindi ko lang ho sure kung ilang days na ito. Ito po ay hindi lalayo sa 50 to 60 days na. Oh, hindi ko lang ho sure ha. Kung 50 to 60 days. Oh. Kasi ho, sa 45 days po yan, yan ay yung pambunot pa lang na ano po, na kangkong. Yung kasama po yung ugat. Oh. Yan. Yan po na may patuloy pa yung ating pagpapa-order. Oh. <laughs> Nakalakabit pa pala yung ating water sprinkle. Oh. Yan, patuloy po ang pagpapa-order natin ito. Diretso po ang harvest. Oh. Ngayon, makakatipid tayo sa ating water sprinkle. Oh. Yan. Ito po yung batch number 2 natin. Yan, ang ganda po. Ano, daming ka, ano, ibig sabihin ay nakakatuwa. Oh. Green na green. Ari naman ho yung batch number 3 na, yung number 1 natin. Oho. Ito ho yung kaunahan nating kangkong. Oh. Yan na po yung kaunahan nating kangkong. Oh. Tuloy-tuloy na po ang pa-order natin dito. Iya. Oh. Yan po ay pag hinarbisan, nilalagyan na natin ng chicken manure. Oh, yan oh. Pansin po ba yung mga ukab-ukab na yan? Oh. Oh. Yan po ang nagiging ano natin sa kangkong update. Tapos po ito naman. Siguro sa edad hindi ko na rin ho tanda yan oh.
Sa edad po, palagay ko ang kasabay nitong tinanim natin dun ay yung ang tinanim natin dyan kasabayan nito ay singkang, pechay. Ay di nakadalawang take na ano, kung tig 60-60 days, 120 days na. Tapos ay sibuyas, 120 days ah. 120 days plus 60 uli, 180 days na. Ay po pala ay kalahating taon na. Ito, mag 6 month na po pala ito. Oh. Pero yung edad po natin ng kangkong ay ganito pa rin. Oh. Yan, 6 month. Oh. Basta po, ang ginawa ko lang dito ay ano siya, kumpleto po sa pataba. Oh. Yan. Tapos po pala, nag-apply din tayo dito ng ano, ng Mano Green. Pagkatapos po ba nung ito po pinupull harvest natin ay yung kalbong-kalbo. Mano Green. Oh, nag-Mano Green tayo dito. Yun pa lang po. Tapos ay nilagyan ko na rin ng pesticide. Nag-apply din ho tayo ng pesticide. Oh. Ready to harvest na uli pala ito. Yan. Tapos po sa sibuyas, ang sibuyas po natin, ano, ariho ay yung sibuyas natin na dapat ay ready to harvest. Tingnan nyo po, halos hindi nabago yung ano nung sibuyas. Hindi nabago yung kondisyonis po ba. Lumago siya ng konti tapos ay parang lumiliit na po uli. Siguro gawa sabi ng ano sa panahon, no. Yung po ang nakikita kong pagkakaano nito. Pagkakaiba po, kaya medyo stop muna sa sibuyas. Hohoy! Kumbaga stop muna sa sibuyas na paminhian lang po muna itatanim natin. Na yun po yun sa kabilang banda, yun po yung mga sibuyas natin. Oh. Yan, arin na po yung ating kangkong. Madami na rin pala ito. Basta tuloy-tuloy po yung paharvest natin dito. Yan, oh, ito pa po. Yan na po ang update sa ating mga kangkong. Haba na uli, oh.
Ayun po, yung po ating pinunla na ating umpisahan, lahat po ay uuwi po sa ganito. Ayun, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po, kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Yan, hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy happy lang po. Bye.